Dear MOR.
Hi, Kamorkada! Ako nga pala, isa sa inyong mga pinakabagong dramatista. You can call me Paula. So far, puro supporting roles pa lang ako kasi bago pa nga lang. Pero ang pinaka-favorite ko is yung first role ko, si Gina.
Ang layo ng biniyahe natin para lang buntutan tong jowa mo.
Oh my God! Pala ka!
Ahas na ahas!
Tapos, yung ngayon, na-challenge talaga ako kasi 50-year-old female. Bago lang talaga sa akin, kaya sobrang na-challenge ako at natuwa.
Salamat naman sa Diyos. Eh sige, huwag ka mag-alala. Pag may oras ako, eh susubukan kong bisitahin ang asawa mo.
Marami ka natututunan na bago. Natututo ka sa mga kasama mo kasi yung mga kasama ko, puro magagaling na. Sobrang mga professionals na talaga sila. Nakakaiyak. Kasi talagang kailangan feel na feel mo yun galing talaga din dito. So, doon ako excited kung makakagawa na ako ng ganong role. Si Jamie. Di nawawalan <laughs> talaga ng energy. <laughs> Si Joko Loco kasi bulol. Napakabulol. <laughs> Siya din. <laughs> Si Joko Loco din. <laughs> Yung partnership ni Dan saka ni Cindy. Cindy, napakagaling umiyak. Si Cindy. Ini-invite ko kayo na pakinggan ang mga pinakabagong stories na hinanda namin para sa inyo sa Spotify ng Dear MOR, YouTube channel ng Dear MOR. I-follow nyo rin sana ako sa aking mga personal accounts, ang aking YouTube channel, Paula the Explorer. Nag-explore kami ng mga haunted, abandoned places. See you there!
Dear MOR.